Lumabas po, mag-overlooking, ganun po.
Saan?
Antipolo, Binang...
Nagtutulakan kayo pag nag-overlook?
Bakit?
Hindi na.
Ba't magtutulakan? Delikado yun.
Ha? Nag- nagawa ko yun dati, nagtagaytay kami.
Oo.
Oo?
Ganyan, overlooking.
Tutulakan.
Ang ganda, oh. Nakita mo yung lake? Oo. Maganda kaya dyan?
Oo.
Oo. Gusto mo makita?
Tignan mo.
Gusto ko matry. Oh, go.
<laughs>
Gumagano na lang ako. Uy, ang init pala ng tubig.
Sa Taal!
Ahon mo na ako.
Sa Taal!
Sa Taal.
Saan pa yan? Sa Cloud nine?
Ah, po.
Ah?
Ah! Dinala ni Ryan dun yung jowa niya, si Paula, sa Cloud nine.
Yes!
Tapos pina, pina, pinalakad mo dun sa tulay. Di ba may hanging bridge dun?
Oh. Oh, ako natakot tuloy. Gumagalaw pala yun.
Gumagalaw.
Sa hanging bridge, gumagalaw.
Ang saya. Nagmumotor kayo papunta doon?
Um, hindi po. Commute lang din po.
Ako cute.
Ah, mas sweet yun.
Tapos, anong pinag-uusapan niyo pag nasa overlooking kayo?
Yung ano po, siguro, mga sweet memories po namin, ganun. Parang binabalikan din po namin.
Na.
Ayun po.
Nag-kiss kayo habang nasa overlooking?
Uy, ano ba? Nakakahiya naman. Dami tao eh.
Nanonood si Mama at Papa.
Para rin sa mga pelikula, di ba overlooking?
Oo, oo.
Puro ilaw sa baba.
Mm. Yes.
Pag tingala mo naman, may mga ano, may mga bituin.
Between.
Tapos tumitingin ka doon.
Oh, yeah, yeah, oh.
Tapos tumitingin din ako, ang ganda ng mga bituin, oh, nakakatuwa.
Dito. Oo, oo. Oo.
Di ba? Tapos,
Sabi ko, uy! Grabe naman.
Ay, may spark!
Nakita ko yung buwan.
bakit?
May buwan. Asan yung buwan? Asan yung buwan? Grabe siya sa'yo.
Wow! Huwag ka nakikitawa, Bong, kami nagbibiroan dito.
Grabe. Bakit? Sabi ko, grabe siya sa'yo.
Nakik- nakikita, pinagtatawanan ako eh.
Oh. Ako rin, pinagtatawa na ka.
Hindi naman nakaka, hindi naman nakakapikon yung joke mo.
Ano, nakakapiko.
Oh.
Yung tawa mong nakakapikon.
<laughs> Sorry, sorry.
<laughs> Ang nakakapikon talaga yung reaction eh, di ba?
Oh.
Oy, pero sweet nun, no?
Di ba? Yung mga gano'n, yung biglang, mm, tapos tas months,
Oo.
Yee!
tapos sabi, mm, di ba yung bigla ka magte-thank you, di ba?
Oh. Hoy.
Oo.
Thank you.
Yee!
Tapos sabi, tapos sabi, bakit?
Ng bituin, kay lamig pa
Bakit? Ba't ka nag-thank you?
Lang.
ng hangin.
Ang saya ko lang. Yung, ang saya pala ng ganito.
Gagawin ko ang lahat para maging masaya ka.
Oh.
Kahit wala kang ginagawa, napapasaya mo ko.
Yeah.
Alam ko naman yon.
Uh, gusto niyo umupo dito?
Pero,
<laughs>
Yun ang nakakapikon, di ba?
oh, bakit?
Yung ibang nasa cloud nine, nakikisali sa pag pinag-uusap na ano. <laughs> Naglalambingan kayo ng jowa mo, tapos nakikisali yung ibang nakatambay din.
Oh.
Pero yung tapos yung bigla na lang kayo, yung kasya ng
Oh.
Oh.
I love you, tapos yung
Oy.
I love you.
magkikiss.
Oo.
I love you more.
Yeah.
Ganon. Hindi nyo, the, the experience nyo, ginawa niyo yun? Nangyari sa inyo yun?
Opo, ginawa din po namin.
Ang tamis lang nun, di ba? Yung walang, hindi siya mali siya eh.
Yes.
It's
Mm.
Nare-reciprocate yung feelings mo.
romance na, that's
Yeah.
Yes.
acceptable, di ba?
Isang saglit na
Balik tayo dito, ha.
Oo naman.
Ang ganda pala dito.
Oo naman.
Baka may iba kang dinadala dito, ha.
Uy, wala no. Ikaw pa lang yung dinala ko rito. At ikaw ang huli.
Ah.
Promise? Okay lang to, oh. Nasabi niyo na ba yun sa jowa niyo? <laughs> Yung line na yun na, promise, oh, akin lang to, ah.
Ano ba yun? Ano ba yung tinutukoy mo?
Ano ba yung tinutukoy mo doon?
Anything, that can be anything, di ba? Your heart, your love, your time,
Ah.
Yes.
your, di ba, your, your attention. Nasabi niyo na ba yun?
Yes.
Oo.
Isang intimate na nagtutulakan kayo. Ano pinag-uusap? Isang intimate na pangyayari na nasabi niyo dun sa jowa niyo o, o kaya sa boyfriend na, hmm, akin lang to ah.
Oo.
Oo.
Baka may ibang nakakita nito ah.
Habang sinasabi mo ba yun?
O, baka may ibang nakakaranas nito. Akin lang.
Fred!
<laughs> Nasabi na, ba't tawang-tawa ka?
Fred! Fred!
No, naranasan mo na, nasabi na, da, da rin ah. Okay lang to ah.
Siyempre, ma- mapapasabi ka nun siyempre kapag sa jowa mo, yung parang, uy, gusto ko sa akin ka lang ah.
Oh.
Diba?
Hindi, hindi ganyan yung pagkakasabi.
Hindi yun linya.
<laughs> Yung ano, yung, oh, akin lang to ah. <laughs>
Fred! Fred! Ano ba yun? Habang sinasabi mo yan, dapat ba hawak mo din?
Mm.
Hindi kahit, hindi naman kinakailangan hawak mo, pwedeng nararamdaman mo
Oh, pwede. Alam ba, itong puso mo, ah. Ah.
Oo.
lang.
Ah.
Akin lang to puso.
Di ba parang, I want this moment to be just ours. Di
Yes.
Ah.
ba atin, akin lang to ha.
Mm. Mm. May kakilala nga ako.
Di ba?
May kakilala.
<laughs> Tawang-tawa.
Tawan-tawa. Tawan-tawa.
Kailan mo nasabi sa jowa mo yun yung, yung akin lang to?
Ah.
Uh, every day.
Wow.
Ah.
<laughs> Sinasabi ko.
Sinasabi mo.
Inuwi mo minsan, inuwi mo.
Magkasama na kami.
Ah, sinandal mo rin sa mukha mo.
Ah, ayun. Kasi di ba masarap lalo sa taong mahal na mahal mo, di ba?
Mm.
Merong selfish, pagiging selfish na acceptable eh. Di ba yung may is, meron kang mga bagay na hindi mo gustong i-share sa iba, na gusto mo exclusive lang sa akin.
Yeah. Tama.
Tama.
Yung damdamin na
Tama.
Yes.
akin lang to ah. Oh, akin lang to ah. Yung ganon. Na, nasabi mo na ba yun, Kim?
Akin lang?
Oo.
Akin lang to, ha.
Uh.
Nasabi mo na ba?
Hindi ba? <laughs>
<laughs>
Kailangan ba yun? <laughs>
Hindi, kaya nga tinatanong kung nasabi mo na. So, hindi pa pala.
Kailangan ba yun?
Oo.
Siyempre.
Ah, dapat sinasabi talaga yun.
Oo.
Ay, hindi naman kailangan.
Hindi naman, oo.
Parang ano lang, pangkaraniwan sa iba, di ba? Maaring, depende, may mga tao namang hindi
Paglalambing, pag naglalambing.